Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang mga recent and sabihin na po natin talk of the town na mga pag-iyak na naman po ni Maine Mendoza at ni Aldenrichards, ano, sa iba't ibang pagkakataon. Dami ho kasing nagsasabi na akala ko po ba, Mr. Pinas, masaya na po sila sa kanya-kanya nilang mga panig. Si Alden masaya na sa panig nitong si Sakang. At ito naman si Maine ay masaya na sa panig nitong si Panot. Okay, ba't po may pag-iyak? Hayaan niyo po munang i-share ko sa inyo kung ba't nga po ba sila nangingilid-ngilid ng luha at naiiyak-iyak, ano, nito pong mga nakalipas na araw. Ito pong si Maine Mendoza may kinalaman po sa kanyang buhok habang si Aldenrichards naman ay na-overwhelm sa mga pangyayari na naman po sa, sabihin na po natin recently, no, na pangyayari po sa kanila. Ano nga ba yung pangyayaring yon? Yan po yung aking ibabahagi sa inyo. At bago nga tayo magpatuloy pa, no, syempre hindi rin po mawawala sa ating mga pag-uusapan yung latest na nais po nilang ipagawa kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards this coming days, this coming months, no? At sa mga susunod pang plano nila sa kani-kanilang mga panig. Okay? Ito ho yung recent natin, ano, lalong-lalo na yung kaka-create lang po ng parang broadcast channel na ewan, ano, <laughs> in IG. Mamaya pag-usapan po natin. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, ano, lagi po natin pag-uusapan ang mga bagay niyan. At bago nga tayo magpatuloy, pahayaan niyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan na kaisa niyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan na sa lahat po ng magiging pagsuporta natin kay Maine Mendoza at pagsuporta po natin kay Aldenrichards, lagi po kaming naririto para po sa kanilang dalawa at para po sa inyong lahat. At naririto nga mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Ito lang. Unahin natin ang naging komento nitong si Nairitzi. Sabi niya rito, natatawa na lang ako sa mga ADN kuno rito sa vlog mo, Mr. Pinas. Daming alam, puro fake news naman. Sa palagay mo si Alden manliligaw kay Sax? Friend lang yung dalawa, no? Fans lang ng KathNiel, nagpapakalat ng kung ano-ano. At kung meron mang hello, love, goodbye, 2, di ba? Ang lahat ng yan ay paingay lang sa movie if ever matuloy, di ba? Mga dudangers, huwag niyong takutin ang mga sarili ninyo, manahimik kayo. O umalis na lang kayo sa fandom, di ba? Yun po yung hindi natin maiwasan, Nairitzi, ano, na Alam niyo yun, yung laging, ito na ho, mukhang magkakatotohanan na, magkakatotohanan na. Lagi naman po natin paulit-ulit natin inire-reiterate sa kanila, no? Talagang sinasabi po natin sa kanilang lahat na this is for the sake of showbiz. Business, show business, and show business. Okay? Money, money, and money. Maraming maraming salamat po, Nay Rixie, ano? At para naman ho sa ikalawa natin komento, ito naman po yung mula kay Miss Gina Torrico. Sabi niya rito, Mr. Pinas, ang management ni na Maine at Piolo Pascual ang dapat panawagan. Oo, pera yan. Ngunit di maganda sa image ni Maine, ano? Confusing, ngunit dapat gawin ni Maine in the name of contract issue. Diba? Anong fake news sa Eat Bulaga na magsasara na? Paano? <laughs> Papaano gumagawa din ang TVJ ng fake news, ano? Ngayon si Joey pa ang may ganang magalit? How does it feel? No? Ang poet mo about the fake news na ang punteriya ay kayo. Bago ka magalit, tignan mo muna ang iyong sarili sa mga fake news na ginagawa ninyo kay Maine. Di ba sa Facebook ng Eat Bulaga, nanggaling yung buntis issue kay Maine? Sagutin mo muna yung totoo, no? Yung totoo yun. O hindi, kung totoo yun o hindi, bago mailihis ang lahat. Oh, come on. No? Tinablan ka din pala ng galit. Ngunit di fake news ang sadsad ninyong ratings. Well, I agree with you. Sa amin nga rin pong paglilibot, ano, doon nga po nagsimula yon yung buntis issue, pagbubuntis issue na yan, ano, sa Eat Bulaga ho nagmula yon, di ba? Kaya ngayon, dahil ang dami nag-react, di ba? So, anong ginawa nila? Hindi na nila pinaingay. Siguro nagalit si Maine Mendoza sa kanila. And now, Maine Mendoza went out, di ba? Umalis po siya, nagpunta siya ng New York. Ngayon, ito na ho nangyari. Di ba? Sila pa ngayon yung may gana na affected daw po sila sa fake news. Eh, kayo nga ho yung gumagawa, di ba? Huwag niyong gagawin kung ayaw niyong gawin din sa inyo. Di ba? Mula naman kay Yumoto Ri Child, ano? Sabi niya rito, good AM po, Mr. Pinas, Showbiz News ngayon. Ano? Salamat po sa update kina Maine at Alden. Sana po lagi po kayong may update kina Maine at kay Alden. Palagi po akong naghihintay sa update nyo kina Maine at kay Alden. Hindi na po kasi ako masyadong tumitingin sa YouTube ngayon. Kasi po ang mga balita ng mga vlogger ngayon ay sina Kat at Alden o di kaya Daniel, Kat, Alden, Jericho na pumapatungkol sa love triangle na Alden, Kat at Jericho Rosales. Ano, nakikisawsaw po ang KathDen at KathNiel fans. At sina Christy, Lucifer Min, ano, Ogie Diaz, Lolita, Lolit Solis, ano, sa issue, kesyo kinikilig daw si Christy Lucifer Min, kina Kat at Alden ngayon at si Doc Belo, no? Nakisali na din, ano,
Nakasal na din po na alam daw niya kung bakit masaya ngayon si Alden at doon po sa pinag-hostan ni Alden at pati si Jose Javier Reyes ay tinanong ng isang reporter kung ano ang masasabi niya sa KathDen at KathNiel ngayon, di ba? Pati isang direktor ay tinatanong na din ng issue na yan, di ba? Kulang na lang pati presidente ng Pilipinas sa di nila tanongin. Well, ito yung format nila. Kung inyong po mapapansin, they will make sarsuela and kapag nalaman na nga po ng iba na this is for the sake of showbiz, syempre, they are in the showbiz industry, all they have to do is to support one another. Ganun po kasimple at ganun po ka tindi yung kanilang pag-support at paggawa ng mga fake news, ano? At ngayon, dahil affected na affected nga po lahat, di ba? Para, alam niyo yun, yung mga dudangers lalong maniniwala kasi they supported it eh. Di ba? Sino sumusuporta? Itong mga idol nating iba pang artista, sinusuportahan sila. Well, nature po nila yon, di ba? Katrabaho ko eh. Suportahan ko. Ganun lang kasimple. Like what they did to Maine Mendoza and Panot, di ba? <laughs> So ngayon pag-usapan natin, Mr. Pinas, bakit umiiyak ito pong si Maine Mendoza? Ano naman po nangyari? Akala ko po ba ito pong si Maine ay masaya na po sa panig ni Panot? Ba't po siya nag-iiyak-iyak pa? <laughs> Okay. Wala akong kinalaman yun doon, ano? At kahit kailan hindi ho magiging, alam niyo yun, hindi magiging punot dulo ng lahat niyang si Panot para kay Maine Mendoza dahil alam naman natin kung sino talaga, di ba? Ang tinutukoy po dito ni Maine Mendoza ay yung kanyang pagpapagupit. <laughs> Okay, napagupit po siya ng buhok niya at di ko alam kung pinasadya niya ba na ganun talaga kaikli o mas maikli pa. Okay, at sabi nga ni Maine, hindi raw siya makyut. <laughs> Hindi raw maganda yung kanyang gupit, ano? At ang dami nga po nagre-react, ang dami rin, doon lumitaw lalo, napakaraming basher, no? Kung ano-ano na raw ang ginagawa ni Maine. May mga nagsasabi nga po, eh, ganyan talaga kapag yung one and only mo, napapabalita na may nililigawan na iba, ano, in showbiz industry. Ulitin ko lang po, they are doing those things for the sake of showbiz. Okay, Maine's doing the Panotski things, no, for the sake of contract and the showbiz. Now aldenrichards is doing this for the sake of the contract and the showbiz. Okay? Alam natin yun. Nung si Maine Mendoza yung may kasagsagan ng ganyan, sa aldenrichards yung parang, alam niyo yun, ganyan. Siya nga po yung umamin pa, di ba? Umamin siya na nagkaroon siya ng anxiety and depression, di ba? And now, Maine Mendoza seems, no, na may ganun din.
Di ba? At dinadaan na nga lamang sa biro. Yan yung sinasabi ng ibang mga netizens, no? Pero huwag po kayo mag-alala at lagi naman po tayo nakatutok sa kanila. Kung meron man pong kakaiba pa na dapat tayong mapansin at mapag-usapan patungkol sa kanila, eh lagi po natin yung isasama sa ating mga updates. Okay? Habang si Aldenrichards ay may ganun din pong picture recently lang na namumugto ang mata at tila baga kagagaling lamang sa pag-iyak. Okay, Mr. Pinas, bakit ganun? Nagkakaiyakan na po silang lahat ano, sa kanilang sitwasyon. Hayaan nyo lang po. Hayaan nyo lang po kasi they are matured enough, they are intelligent enough para po sa mga ganyang bagay. Okay? At ito na nga, lalabanan po nila ito pong ginawa nilang sarswela na aldenrichards at kathrynbernardo. Lalabanan po nila ito ng mainemendoza. May ginawa na po sila sa IG. Sinisimulan na po nila ito. Dahil yun yung tanging bagay para makakagawa ng ingay at para po makakonekta dito po sa issue ng ligawan issue ni aldenrichards at saka po ni kathrynbernardo. Okay? Hintayin niyo po. Yan ho yung exciting part na <laughs> dapat nating abangan. Dapat may hawak na tayong popcorn habang nanonood tayo sa kanilang mga sarswela. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.